Ayan guys, good morning sa inyong lahat. Ayan, maggugulay kami guys ng labong. Ayan. Tatanggalan ko pa yan, lilinisin ko pa yan guys. Sarap nito guys. Hmm. Ito na guys, hiniwa ko na ang labong guys. Pap Kailangan pakuluan siya para lumambot at tanggalin yung sabaw niyan. Pipigaan niyan guys mamaya-maya. At ito naman yung gata natin guys. Ayan, nagkayod na ako guys. Kasi siyempre gagataan yan guys. Ito na guys, pinakuluan ko na yan. Oh. Tapos nang pakuluan yan guys, mamaya-maya, mainit pa kasi, pipigaan ko pa to guys. Yan, ganyan ang pag ano ng labong para masarap. Hmm. Ayan guys, tututungan ko tong uh, kinudkod na nyog para ang sarap ng lasa nito guys pagka tinutungan yung ano, nyog. Ganito dito sa amin guys. Pero hindi naman lahat tinututungan ito para sa labong.
Sige. Dali na. Breakfast ta na.
Konting tutong lang naman guys, hindi naman lahat tututungan. Pwede ihip-ihip yan guys. Mm.
Kakain ka, kain ka.
Wala pasok.
Mari po si Menura man pa to. Kasi mari. Ay. Makaadlog agad.
Ayan guys, kailangan ko ng takpan yan.
Kasi guys, dadag.
Yan. Ayan na guys, ilalagay ko na tong labong. Ayan. Para yan ay maluto na ng tuluyan. At magiging ulam na siya guys. Ayan. Ang sahog ko niyan guys, dilis na tinapa. Yun ang nahuli ko ngayon. Ay, hindi natin nilagyan ng tanglad. Okay na yun. Yan, hintayin na lang na kumaunti ang sabaw niyan guys. Ulam na guys. Yan. Iulam na naman tayo guys ngayong tanghalian. Yan guys, thank you for watching.